Bes, punta ka dito kasi may party.
Na ako ka mama, baka magalit kasi.
Paalam sa nanay mo.
Ang kausap mo?
Wait lang, bis, nandito si mama. Ma, best friend ko po yung tumawag.
Bakit naman tumawag yung best friend mo?
Ah, may party kasi sa kanila. Pwede po ba ako pumunta?
Bawal, may trabaho ka pa dito sa bahay.
Ah, tapos na po ako sa trabaho dito sa bahay.
Basta, bawal kang pumunta. Wait, pasok ka sa kwarto.
Bes, pinayagan ka ba ng nanay mo?
Ay, nagalit si Mama, bes. Hindi ako pinayagan. Ako sa kwarto kinulong ni nanay. Ay, meron po kami gagawin na project. Pwede po bang pumunta?
Bawal talaga at hindi ka makakalabas sa bahay na to.
Bakit ba, Nay? Palagi ako nakukulong sa bahay na to. Ano, ha? Sa labas?
Sagot-sagot ka pa sa akin.
Ga, kasi nakakasawa niyo yung pagmumukha nyo at yung bunganga nyo.
Hayop ka?
Ganyan talaga kayo? Kaya yung saktan yung sarili nyong anak?
Sa gantak na, David.